Morning po sa inyong lahat. Muli nandito po si Teacher Phoebe na makakasama ninyo po sa ating pong Kindergarten Virtual Classroom. So welcome po sa inyong lahat. Muli ako po ay nanggaling sa Sucat Elementary School, Sitio Pagkakaisa, Annex Zone four. So ako po ang kindergarten teacher sa amin po ng Kinder Rose and Kinder Ivy. So magsimula na po tayo. So ngayong araw po, ang ating pong layunin na matutunan ng mga bata ay nakikilala ang mga pangunahing emosyon. So ulitin ko po, nakikilala ang mga pangunahing emosyon. So sabi daw po, bilang isang bata, meron tayong mga emosyon o damdamin na nararamdaman. At ang mga nararamdaman mo, nararamdaman nila at nating lahat ay may dahilan. So ano-ano nga ba muna ang mga emosyon na maaari mong maramdaman? So tingnan po natin ang next slide. So bigyan po natin ng pagpapakahulugan ang mga ito. So sabi daw po dyan, ang emosyon o damdamin, ito po ay ang damdaming ating nararamdaman. So nararamdaman po natin yan, depende po sa sitwasyon na ating kinalalagyan. So may iba't ibang emosyon na pwede kang maramdaman. So ano-ano nga ba yun, yung mga emosyon? So magsimula po tayo dito. Sabi po dyan, kilalanin ang mga pangunahing emosyon. So meron po tayong five uh, basic emotions or sa Tagalog, limang pangunahing emosyon na maaari mong maramdaman. At kapag ito po ay iyong naramdaman, paalala ni teacher, yan po ay normal. Normal po nating nararamdaman yan. So magsimula po tayo sa unang larawan. So bago po si teacher magpakita ng isang larawan, bibigyan ko po kayo ng limang segundo or five seconds to guess what is on the picture. So huhulaan po ng mga bata ang kanila pong nakikita. So unang larawan, pwede po bang sabihin sa akin ano ang emosyon na ipinapakita? So meron pong limang segundo para po sagutan.
Cinco, cuatro, tres, dos, uno.
Okay po, time's up. So ang una po nating emosyon or emotion is happy face or masayang mukha. Okay po, patingin nga si teacher ng iyong happy face. Can you please show me your happy face o masayang mukha? Ayan, ang gaganda at ang gagwapo ninyong lahat. So kapag daw po ikaw ay masaya, nakikita mo nakalabas ang iyong ngipin at nakangisi ang iyong bibig at makikita rin yan sa iyong mata. So masaya o happy. Very good para sa unang larawan. Pangalawang larawan, hulaan at kilalanin natin. Ano kaya ang ipinapakita sa ating larawan? So meron kang limang segundo or five seconds to answer.
Cinco, cuatro.
Tres, dos, uno.
Okay po, tama na po ang ating pag-iisip. Sa ano daw po yan? Yan ay malungkot. Sabihin mo nga, malungkot. Ayan, malungkot. Sa English po, sad. Sabihin mo nga po. Ayan, malungkot po. So, nakakaramdam ka rin ng lungkot kapag daw po uh, may mga pangyayari na nagbibigay sa'yo ng kalungkutan. So, meron na tayong dalawa. Ang una ay masaya. Ang pangalawa ay malungkot. So, yan po, malungkot. Pangatlong emosyon, ano kaya ang ipinapakita? Limang segundo.
Cinco, cuatro, tres, dos, uno.
Time's up. So, sabi dyan, oh, ano kayang emosyon yan? So, yan po ay, opo, yan ay natatakot. So, natatakot po yan, yung ating pong uh, emosyon na ipinapakita. So, nakikita niyo po sa English ay scared. Sabihin mo nga, natatakot. So, may mga dahilan o mga pangyayari na pwede kang matakot. So, yun ay normal. Ang ating pong pang-apat na emosyon ay maaari mo bang hulaan? Limang segundo.
Cinco, cuatro, tres, dos, uno.
Okay po, time's up muli. So, ano kayang emosyon ito? Ito ay? <gasps> Okay po, magaling, yan ay nagulat. Sabihin mo nga, nagulat. Ayan po, nagulat o shock or surprise. So, pwede ka ring makaramdam yan ng nagugulat. At ang pinakahuli na maaari mong maramdaman ay, ano kaya yan? Limang segundo.
Cinco, cuatro, tres, dos, uno.
Ting! Time's up. So, ano po kaya ipinapakita ng larawan? Ikaw ay, hmm, minsan nagigigig pa. Hmm, ano kaya yan? Yan ay? Tama, yan ay nagagalit. Nagagalit na talaga. So, in, sa English po ay angry. So, may mga bagay daw po na nakapagpapagalit sa'yo. So, ano nga ulit yung limang emosyon na ipinakita natin? Meron tayong masaya. Meron tayong nalulungkot. Meron tayong natatakot. So, natatakot ka. Meron ding, <gasps> ah! Nagugulat. At ang pinakahuli ay, mm, nagagalit. So, nagagalit ka rin. So, lahat ng yan ay maaari mong maramdaman at normal po iyan na iyong maramdaman. So, ngayon po, isa-isahin natin silang lahat. Bigyan natin ng atensyon muna ang pagiging masaya. So, ano-ano ba ang dahilan kung bakit daw po ikaw ay nagiging masaya? So, may mga dahilan.
kapag ikaw ay happy? So tingnan po natin. Ang una pong halimbawa, so sabi daw po dyan, basahin ni teacher. Ako ay masaya kapag ako ay nakakatanggap ng regalo. So nagiging masaya ka daw po kapag nakaka-receive ka ng gift. So sino man sa atin ang magbigay ng regalo, ang pakiramdam natin ay napakaswerte natin dahil binigyan tayo ng regalo. So dapat ikaw ay masaya, matutong magpasalamat dahil ikaw ay masaya, tama? Okay po. So ano po bang dahilan para ikaw ay sumaya? So sabi daw po dyan sa ating pangalawa, ako po ay masaya kapag nakakakuha ng mataas na marka. So sabi po dyan, kapag daw po matataas yung grades mo o marka mo, ikaw ay masaya dahil ikaw ay nagiging proud sa sarili dahil ginalingan mo. Ayan. So, ikaw ay masaya kapag mataas ang iyong grades o marka. Ayan. So, sana naintindihan. Ano pa ang pwedeng makapagbigay sa'yo ng saya? So, sabi po dyan ulit, ako ay masaya kapag nakakapaglaro kasama ang aking mga kaibigan. So, excited ka, di ba? Kapag ikaw ay nakakapaglaro kasama ng mga kaibigan mo, kagaya ng nasa larawan, ikaw ay nakakaramdam ng saya. So, kahit sino man sa atin, kapag tayo ay naglalaro, di ba? Masayang masaya ka. Okay po. Next natin. Pwede ka rin makaramdam ng saya kapag ako ay nakakatanggap ng mga parangal. So, teacher, ano po ba yung parangal? Yung parangal po, kapag halimbawa may sinalihan kang contest, halimbawa, pagalingang sumayaw at ikaw ay nanalo, bibigyan ka ng parangal kasi ibig sabihin, ginalingan mo. So, masaya yan sa ating pakiramdam kasi yung best mo ay ibinigay mo, kaya ka binigyan ng parangal. Ayan. So, pwede ka rin makaramdam ng pagiging masaya. Okay po. Next. Ano pa? Ako ay masaya kapag kasama ko ang aking pamilya. So, masaya ka. You are very happy when you are with your family. Kasi nga po, kapag kasama mo ang iyong pamilya, pwede kayo maglaro ng iyong mga kapatid. Ano pa? Pwede mong makasama ang iyong mga magulang at gumawa kayo ng mga bagay-bagay na kayo ay magkakasama, di ba? Laging may mga panahon na busy ang mga magulang, pero kapag kasama mo sila, sobrang saya mo, di ba? Okay po, so pwede kang maging masaya kapag kasama mo iyong mga magulang o pamilya. Okay po, next, isa pa. Ako ay masaya kapag may bago akong damit. Ayan, may magbago kang damit kapag ikaw ay binibilhan ng iyong mga magulang, tito o tita, kamag-anak ng bagong damit. Sobrang saya mo kasi wow, ang ganda ng damit ko. Grabe, di ba? So, ganun yung pakiramdam mo. So, pwede kang maging masaya kapag po uh, bago po ang iyong mm, gamit. So, yun po yung ating pong uh, nararamdaman. So, next natin po. Susubukan naman daw po nating mas kilalanin ang iyong damdamin. So, panuto. So, sabi po dyan ay tingnan mo daw pong mabuti ang mga larawan na ipapakita ni teacher. Ayan. Daw po natin sagutan ang mga sumusunod. So sabi daw po magpapakita si teacher ng mga larawan. So ang gagawin mo daw po ay pwede mong sabihin ang tamang emosyon na iyong dapat mararamdaman kapag nakita mo ang mga sitwasyon o pangyayari na yon. So ready ka na ba? Ayan, susubukan natin unang larawan. Sabi po dyan sa iyong module week number five. So, gawain number one, basahin ni teacher. Iguhit ang tamang emosyon sa patlang batay sa larawan. Sa English po, you need to draw the right emotion on the blank. You need to draw. I-drawing daw po. Kung nakikita mo pong linya to na pahiga, if you can see the sleeping line here, the black one, dito mo daw po isusulat o i-drawing ang iyong sagot. So, gamit daw po ang iyong lapis, papel, notebook, o ano man na pwede mong panulat at susulatan, dun mo po isusulat ang iyong sagot. So, naintindihan po? Ayan. So, sabi po dyan, tingnan natin sa unang larawan. Birthday mo, ano dapat ang iyong mararamdaman? Masaya o malungkot? So, meron kang sampung segundo para sagutan ang unang larawan. Birthday mo, anong pakiramdam kaya? Ano po kaya ang iyong mararamdaman kapag birthday? Yan ay? Okay po, time's up. So, kapag birthday, ikaw ay masaya. At kapag daw po yan ang sagot mo, pwede mo pong checkan ang unang larawan. Okay po, pangalawang larawan. Pinagalitan ka ng iyong magulang dahil may nagawa kang hindi tama o mali. Pinagalitan ka. Ano ang iyong mararamdaman? Matatakot o magiging masaya? So, meron ka pong sampung segundo ulit para po ikaw ay sumagot sa ating pong uh, pag-aaral. So, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, and one. So, kung ang sagot mo po ay Natatakot, tama po ang iyong sagot. So, pwede pong checkan ang pangalawang larawan. So, okay po. Sana po nakukasunod kayong lahat. Next po natin. Pangatlong larawan. Binigyan ka ng iyong mga magulang ng regalo. Binigyan ka ng iyong magulang ng regalo. Masaya o malungkot? Sampung segundo. Okay po, time's up. So binigyan ka ng regalo, ang iyong emosyon dapat ay masaya. So kung yan po ang iyong sagot, magaling, checkan ang pangatlong larawan. Okay po, next tayo po ay pang-apat na larawan. Tingnan po, hindi mo sinasadyang mabasag ang bintana. Naku, pag nakita ng iyong magulang, ano kaya ang mararamdaman mo? Nabasag mo. So yan ba ay matatakot o magiging masaya ka? So meron ka pong sampung segundo. Okay po, time's up. Dahil nabasag mo nang hindi sinasadya at walang iyong mga magulang, pag nakita nila, naku, ang mararamdaman mo ba ay masaya o matatakot? Kung ang sagot mo ay natatakot, checkan ang pang-apat na larawan. Magaling na magaling kung nakakasunod at tama ang iyong sagot. Okay po. So matatakot ka kapag nabasag mo, diba? Alangan naman maging masaya ka, nakabasag ka na nga po. So, ikaw ay matatakot. So, panglimang larawan, makipaglaro sa aking kaibigan o kaklase. Yan ba ay masaya o malungkot? Ano kaya yan? Meron ka pong ten seconds. Okay po, time's up. Nakipaglaro. Ang iyong nararamdaman ay masaya. At kung masaya po ang iyong iginuhit o idinrawing, checkan po ang panglimang larawan. So, congratulations po. So, kung ikaw po ay nakakuha ng five score, very good. Apat na score, uh, nice. At pag three pababa, good. So, galingan pa natin. Okay po. So, sana po naintindihan ang ating emosyon na masaya. So, ngayon naman po, kung wala na tayong katanungan ay Basahin po natin ang ating assignment o takdang aralin. So, sabi po dyan, sa iyong pong module, sagutan ang page number five sa week five module, gawain number two. Kapag daw po ito ay tapos na, ipasa ang output sa group chat para sa mga batang nakatapos na sa kanilang mga gawain. So kapag tapos na po, ipasa para po makita ni teacher kung tama po ba ang inyong mga sagot at nagawa po ba nila. So ito po yung halimbawa nun, kung makikita nyo po sa ating module. So yan po dyan, may gawain number two, sabi lang po doon, bilugan ang magkatulad na salita sa loob ng kahon. So paalala ni teacher, kapag po magkatulad, ibig sabihin yan ay magkaparehas ang tunog pag binasa. Magkaparehas, magkatunog. So yan ay magkatulad. Okay po? So meron pa yan siyang isa. Dahil sa mga susunod-sunod pa po niya na mga ano, siya po ay may ilang item. So sagutan po lahat ng mga bata. Ngayon naman po ay oras na para po kami ay magpaalam.
Ready, let's sing. We are going, we are going, na goodbye, na goodbye. See you all till next time, see you all till next time, na goodbye, na goodbye. Isa pa. We are going, we are going, na goodbye, na goodbye. See you all till next time, see you all till next time, na goodbye, na goodbye. Paalam mga bata, hanggang sa susunod!